Mapagpalang hapon mga kapatid, at mangunguha tayo ng dahon ng kawayan. Ayan, mga kapatid. Alam nyo ba ang bisa ng kawayan mga kapatid ay gamot ito sa mga sakit sa mataas ang uric. Pang cleansing ito mga kapatid. Mataas ang uric mo, meron kang arthritis, meron kang kidneys. Ito'y mabisang gamot mga kapatid. Lagain lang ng fifteen minutes ang dahon na ito mga kapatid at gawing tsaa. Yan. Tested and proven na ito mga kapatid dahil ito'y ginagawa ko. Dahil minsan siyempre di natin maiwasan, kain tayo ng kain ng mga bawal. Yun, tumataas yung ating uric. Kaya nagkakaroon tayo ng mga sakit sa ano, mga rayuma. Yan, nirarayuma tayo, sumasakit yung mga kasu-kasuan natin. Kaya ganun mga kapatid, ito'y mabisang gamot. Lagain lang ito mga kapatid at gawing tsaa. Napakasarap nito mga kapatid. Matamis ang, sa, ang ano ito, ang pinaglagaan nito at mabango. Ang lasa nito mga kapatid parang mais na nilaga ang lasa nito. I-try nyo mga kapatid. Ito'y proven na, tested and proven ko na ito. Dahil ginagawa ko ito mga kapatid. Pinapakita ko lang sa inyo, baka matulong ako sa bisa ng, ng dahon nito. Yan. Siyempre bago nyo ito lagain, hugasan nyo muna. Hugasan mabuti para mawala yung mga nakakapit na ano sa dahon, likabok at kung ano-ano pa. Yan. Ito mabisa na gamot sa mga rayuma. Yan, sa mga ano natin sa katawan. Ito ay maganda pang cleansing ito mga kapatid. Wala na halos na dahon, <laughs> naubos ko na. <laughs> Naubos ko na sa kakakuha. Yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung kanyang katas, yung pinaglagaan niya. Papakita ko sa inyo mga kapatid. Yan, libre na yung ano, kung meron kayo niyan, libre na, libre na yung gamot. Di na kailangan bumili ng kung ano-ano mga gamot na matataas ang dosage para ikay gumaling sa rayuma or sa mga kidney o sa mga U T I. Yan.
Ah, magandang gamot na nandito lang sa ating paligid. Ayan mga kapatid. Dahon ng kawayan. Ilalaga lang natin fifteen minutes mga kapatid. Huwag nyo lang pasobra ng paglaga. fifteen minutes lang. Yan. Wala nang ihahalo. Yan. Sa mga ano, sa tatlong baso, tatlo o apat, anim na baso, yan, lagain nyo lang. At yun ang inumin. Yan mga kapatid. Maraming maraming salamat. Naway makatulong ang video na ito. God bless!